Bombo Live and kami sa may bahay naman uh, sang uh, Barangay Morales, uh, siyudad sang Koronadal, particularmente diri sa isaya ka gasoline station. Kaga makaupod naton si kaga makaupod naton si Allen Dave Mondehar, isa ka pump boy. Ah, Allen, pwede mo bala mahanay kag masaysay sa amon kung ano ni natabo sa imo last uh, December eight diri sa isa ka gasoline station dire?
Nakakuan sir na uh, pitsa otso sir sa kagahon sir, mga three forty A M sir.
Okay.
Nang samtang ako sir maga pupong ko sa gilid sir kay medyo boring man sir kay wala kayo customer ba. Tapos may oh sir, mga three forty sa kagahon sir.
Kaya aga pa, aga pa kaganon.
Di may pansin ko sir ba nang isa ka salakyan sir nga nagkapahinay sa dalan sir. Tapos si lantaw ko lang sir. Nagbakig na sir. Nagbakig pa sa sa kuan sir. May pump namon. Amo to ilaktan ko sir. I amala ko na sir. May may aga. Ano aton sir? Siya kuan lang na unleaded lang full tank. Disin ko, sige sir. May bukas lang sa imong uh, gasoline niya kotes tangke mo sir. Okay, samtang ka kuan ko sir, samtang ka pump ko. Kung upo niya sa likod sir, namangkot pa sa akon sa mga about sa point sir, sa point sa sale mo sir.
Mm.
Amo to ko sir ang points namon sir nga tong Silesia sa mon Silesia nga app sir. Then nagsira sa bintana sa sir, ang sira sa sang bintana. Samtang uh, manog tapos na ko sir, yung tamat ko na sira uh, sira ilang uh, pump. Timing guro sir nga gibantayan lang guro ako niya pagsira sa ilang uh, tangke sir, din nagkarurot din sa dagan din sir.
Nagsibat dayon.
Sibat din sir.
Ah, ano nga unit sang salakyan nila nga dala, al, uh, Allen?
Daw kwan sir, daw mala Vios nga kulay puti sir.
Kulay puti nga Vios.
Yes sir.
Ah, pila ang amount sang uh, gintubil sa ilang uh, ano nga uh, pilang full, di ba full tank?
What sir na two thousand full tank sir.
Pila, pila to?
Bali two thousand six hundred sir. two thousand six hundred.
two thousand six hundred.
Yes sir.
Ah, around three forty sang kaganho no, sang pizza otso.
Yes sir. Triple.
Ti karon wala ka nag uh, pangayo bulig sa iban yung upod nga inyo nga customer?
Wala na sir kay siyempre kagahon sir, mga tulog ko may apon ng mga part mga upod ko din sir. Di aga pa nila duty alas sais pa.
Mm. Mm.
Di why na ko sa may makontak. Pero natawagan na mo naman nga kuan sir nga in charge na mo rin sir kung ano yung mo sir. Di timing pagid sir nga pagkaagas ito is holiday sir. Di way sang opisina sir, di mo ma-review.
Oh, nine. Oh, Monday.
Why na mo na review ang C C T V sir ba? Tapos kagay na ay kagapon na mo na review sir ang C C T V.
Oo. So, ti ano to, isa ka Vios nga may uh, kulay puti tapos na-capture man ang iyang plate number?
Amo sir. No sir, na-capture.
Anong iyang plate number, sir?
M B F nine three zero two sir.
M M V F ninety ano?
Oh sir, M B F.
M V F
M B F nine three zero two.
nine three zero two.
Yes sir.
Pero ini baging nagpa-blatter na kamo na na kamo assistant sa police station?
Oh sir, naglakat kami sa concert station sa police sir sa may sa may Rizal sir.
Uh, tapos sa L T O naglakat naman kamo.
Nagpag sa L T O sir.
Mag ano.
Mga-communicate sa L T O sir.
Pero as of now may na may update na sa to.
Wala man sir. Wala man sa hindi sir.
Wala pa, gina-trace up pa. Pero sang time nga tong pagpagasolina sa ning isa ka Vios, pila sila kabilog sa salakyan?
Mga kwan sir, apat sir sir.
Wait ko na klaro tong sa tupad sa kwan, sir, sa driver, sir, wait ko na klaro tong.
Ah, pero may upod siya sa salakyan.
Eh, sir.
Pero kung ikaw magbrobanta, wala man ni nakainom.
Ah, kainom ko rin, sir. Okay.
Masimutan mo?
Oo, sir.
Mako
Kay itong isa sa likod, tulog na. Tapos tong hindi hindi kayo ka istorya nga tarong ba.
Oh. Hmm.
Duga pitla-pitla na gud, sir.
Gapit-apit na siya magambal.
Oo, sir.
Di anong plastada pag pag, pag uh, sira mo lang sang ilang uh, tangke, nagdiretso dahil padilagan ng Vios?
Oh, sir, nagdiretso na, sir. Ah, naka daw naka-step na ako isa, sir, kag nagbuyo sa dagan, sir.
Anta ka sang ligwa, ano na lang imo nga mensahe para ti hindi na maliwat ini yang uh, uh, panghitabo diriya sa inyo yang uh, gasoline station.
Na iwasan ko na ito magpagas nga kay na kasi kung malipat-lipat lang mo ba. Kag mga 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 trippings trippings daw tatan na inyo na ay kamo pagas mo pero okay lang sa inyo mga biya, ah, daganan nyo pero ang mga trabante abi, sir, ba. Kabi maapektuhan abi, sir. Kay siyempre pila na ba minimum naman, sir. Sakto lang ro pagkukuha naman, sir, kag sa pamilya naman, sir, ba. Tapos siguro sa mga gitakasan naman, sir, ba. Tapos bawal mo gid nga kung iba na may kumpanya, sir, nga kuan amo na nga kumpanya like ipaba ipakaltas sa inyo amo na, sir, daw kaluoy lang, sir, ba. Ang mga amo na typing, sir, ba.
Sige, madamo nga salamat sa imo Alin J, uh, Alin Dave uh, Mondihar, kag uh, mayong hapon sa imo.
Sir. Yes, sir. Thank you, sir.